Hindi tayo magbababoy, tokwa lang.
Oh, kala ko ba di ka magbababoy?
Hindi nga, itatapon ko to. Mm. Bawal to, huwag nyo kainin to. Mm. Mm. Ito na! Tinapon ko na.
Men, men, crispy tokwa and crispy baboy naman ang titirahin natin for today's video. Kasama na rin yung secret sauce, mamen. Pero may kasalanan ako dyan, mamaya makikita nyo. Siyempre, tikman muna natin, maliit lang bago mag-start. Men, mamen, ba't kaya ganun, mamen, no? Alam mo nang bawal pa sa'yo eh, titirahin mo pa rin. Eh kasi kanina nagja-jogging ako. Yung nadaanan ko sa turo-turo, Diyos ko, narinig ko pagkagat niya ng baboy, kalutong-lutong, mamen. Kaya naman tinira ko na rin, ayan. O, pakuluan lang natin yan sa pamintang buo. Medyo maraming asin at dahon ng laurel. Pinressure cooker ko na, mamen, para twenty minutes lang, goods na siya. Dapat fork tender, ay pag tinusok nyo yung ano, balat, hindi nyo mararamdaman. Ang mararamdaman nyo lang, men, sa tinidor nyo ay yung ano, yung karne. Ayan, so after twenty minutes, pasingawin nyo. Hindi ko tinanggal kaagad yon kasi medyo puno. Sisirit yan, men. Ayan, wala kayong gagawin dyan kundi palamigin. At syempre, prituhin na natin tong ating mga watok. Ayan, o, tokwa. Ayan, pag nagaganyan na kulay, goods na yan. Alright, so set aside natin, men. Tapos ito na nga yung baboy, oh, di ba? Ang bilis sa malamig na. Ayan, pinukpok-pok-pok ko lang ng tinidor at nilagyan ko ng asin, mamen. Yan. Tapos salang na natin yan. Bale, thirty minutes sa two hundred degrees. Dito na lang sa air fryer para mas mabilis. Yan, oh, balikan natin yan, mamen. Habang namang naantay natin yan, tirahin naman natin yung magic sauce na may kasalanan nga ako. Pero ano na lang, dictate ko na lang. O, bawang, mas marami, mas masarap kahit isang buong ulo. Tas sibuyas, mas marami rin, mas masarap. Pero ako isang jumbo-jumbo lang na puti. Yan, ganyan ang paghiwa ko. Pag ganyan muna. Tapos pag ganyan, para naman na cubes-cubes na siya mamaya. Ayan, tas pag ganyan, men. Tapos lalagay nyo na dyan. Eh, pinost ko yung video. Nung tinuloy ko yung sauce, men, nakalimutan ko i-play. So, ayan nga, gawa na yung sauce na napakasarap, mamen. Tingnan nyo naman itsura niyan. Yan talaga magdadala dito sa tokwa at baboy recipe. Bali, nilagyan ko na ng paminta. Tapos, dalawa hanggang isang kutsara na sugar. Toyo, one fourth cup, suka, mga half cup. Tapos, Knorr seasoning, nilagyan ko rin siya. At tinubigan ko rin ng onti, men. Tas tatlong siling green, tatlong siling labuyo, men. Goods na goods na yan. Ayan, tas kalamansi, tatlo rin, mamen. O, tandaan nyo na lang yung sinabi ko, ha. Yun na, yun na, yun ako. Napakasarap na niyan, Diyos ko. Siya talaga nagdala, kaya ang dami ko nakain kanin. Ayan nga, di ko na natiis, oh. Mm, di ba?
Yan. Oh, tinikman ko kagad. O nga pala ha, yung tokwa, dinouble fry natin yan. Teka, oh, luto na to, twenty minutes, palamigin lang natin ulit. Ayan, pero pwede na rin yan. Pero syempre, inininong rice style natin yan para mas malutong. So, ayan na nga yung tokwa, mamen. Dinid, dinodouble fry ko na. Pag nag-double fry ako, mga thirty seconds lang. Pero mainit na mainit ang tamang tiks. Ayan, o, ito naman, binuhusan ko na. Kasi pwede pa lumutong, eh, di ba? Bakit di natin gagawin, men, di ba? Para mas sumarap ba? Ayan. Goods na goods na, mamen. Nagchicharon na. Ginugutom na ako. So, ayan, hiwain na natin. Yan, at i-ready nyo na rin yung mga kanin nyo, men. Ayan, di nyo ba naririnig yon? Kalutong. Baliktad talaga ako maghiwa para maganda yung hiwa sa balat tsaka dun sa laman. O, ayan. Lalagay ko na dun sa ating mangkok na malaki. Isa, ibababad ko na sana eh, dun sa suka eh, tsaka ano, sa sauce. Kaso ba ako munat lang, mamen. Kaya hiniwalay ko na lang. Ayan, o. Diyos ko, pag nakikita ko yan sarsang yan, laging ginugutom ako. Ayan na naman, kakagat na naman. Oh, walang kalutong-lutong at ang aking favorite na tokwa, syempre. At kunin na rin natin yung laman na tinira ko na yung balat. Gagawa tayong the perfect bite. Ayan. Ang daming laman, oh. Mmm. O paano? Rapsa! Main?